Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Nasa Pasay tayo ngayon. Ano na, episode 47 mga kabayan. Ito may ano, sakay tayo galing. Anong gate yun, boss? Gate 3 ano?
Apo, gate.
Ayan, gate 3 yung pinanggalingan nila. Papunta sila ng Macapagal Blue Bay. Pakilala natin mga kabayan sa... Ayan, si magkapatid kayo sir na?
Apo.
Magkapatid ba? Ano pangalan mo kuya?
Xavier, kuya.
Xavier. Ano apelyido niya?
Tan.
Tan. Xavier Tan. Ikaw madam, anong pangalan niyo madam?
Monique po.
Monique.
Monique
Oh. Sir, kayo ngayon ang episode 47, hindi nyo alam na, alam nyo, video lang tayo na. Bahagi kayo ng free ride ni Kuya.
Ay! Wow!
Anong masasabi nyo sa free ride?
Thank you, kuya. You're the best.
<laughs> Ayan, kasi araw-araw tayo nagbibigay na, kahit Sabado, Linggo nagbibigay na tayo.
<laughs> Free ride. Ah, talaga? Thank you, kuya.
Oo.
Anong YouTube mo, kuya, para mapopost kita?
Taxi Vlog.
Taxi Vlog.
Oo.
Okay, sige, sige. Thank you sa free ride, kuya.
Ayan, nakametro kayo. Papatayin na natin na kasi ano naman, free ride naman tayo.
Wow. Free ride. <laughs>
<laughs> Makikita mo yan, Taxi Vlog. Makikita mo yan dyan sa YouTube channel ko.
Okay, sige, kuya.
Ito mga kabayan, nandito tayo sa may Terminal 4. Ayan. Ayan sila madam, si sir.
Thank you, kuya.
Ayan. Anong province niyo, sir?
Sa Samar, kuya.
Uy, Bisaya. Ako naman isang Bicolano.
Okay, okay.
Si madam, ilang taon na si madam?
14 po.
14. Ayun, nag-aaral pa to sigurado. Si sir, ilang taon na si sir?
Ako, kuya, 24 na ako.
24. Ilan na boyfriend? Ay, girlfriend pala.
Mga 24 na din.
<laughs>
<laughs>
And, marami-rami na. Ayan mga kabayan, kahapon may free ride tayo na taga Laguna. Shoutout sa iyo ate. At sana natulungan kita kahapon sa free ride na. Ngayon nyo lang alam na may nagbibigay ng free ride na sir, no?
Yeah. Oo nga, kuya. God bless you. Dahil Sunday today.
<laughs> Ayan, anong masasabi nyo sa free ride sa mga naging free ride din natin? Dahil ngayon naging bahagi na kayo sa video ko.
Siyempre masaya kami, kuya. Lalo na dun sa mga dati mo ring nagawa, di ba? So, good job, kuya. Babalik yan sa'yo yung mga blessings na yan, kuya, for sure.
Yun nga lang nakakalungkot gawa ng nung Martes. Cellphone natin ninakaw yung ginagamit ko sa vlog.
Ay, ganon?
<laughs> O kaya itong gamit na to, pangatlong video pa lang to nagagamit ngayon.
Hmm,
Dito sa Baclaran nadali nung Martes, oo.
dito?
Malupit si ate. Walang sinasanto kahit nagpakilala na ako sa kanya. Nakita nyo na yung ano nyo, mamaya makikita nyo ito mga alas 3.
Ah, okay, sige, sige.
Naka-upload na to. Ayan.
Abangan namin yan, kuya.
Shoutout mo yung mga pupuntahan nyo, kung saan yung pupuntahan nyo para magulat sila.
Ayan, sa Tan Family, shout out. <laughs>
Pangalanan mo, pipili naman as friend.
Sila ano, sila Don Quirino. <laughs>
<laughs> Ikaw ate, yung friend mo, pwede mo shoutout. Sige, maiksi pa lang ang video natin.
<laughs> Wala po. Ay,
Wala kang friend?
Si Catherine, shout out.
Si Catherine, tapos, ayan.
Sige, lahat-lahatin mo na.
Ah, Elijah, tapos si Carlene, yan.
<laughs>
Shoutout ko po ba lahat? <laughs>
Oo, sige lang.
Shout out sa inyo, guys.
Memorable sa inyo to dahil kayo ang nakachamba. Anong oras na sa
11:55 na, kuya.
ayan, medyo napaaga yung bigay natin mga kabayan sa libreng sakay ni Kuya. Dahil minsan kasi wala tayong nakukuha. Kaya ngayon, pagpaalam tayo sa magkapatid, ayan, pumayag naman sila. Kaya deserve nilang ibigay ko yung free ride. Ayan, mga taga Samar, shout out sa inyo. Parang ano yata, first time yata itong taga Samar kasi mga napi-free ride ko, Norte, Cebu, Bacolod, tapos ano pa ba?
Shout out din.
Iba-iba. Cavite, Laguna, yan ang mga nabibigyan natin ng free ride.
Marami-rami na, kuya.
Ilan na?
Marami-rami na yung nabigyan mo ng free ride.
Ilang video dyan sa monitor mo?
Ano nga ulit yun, kuya?
Taxi vlog.
Sa YouTube to, kuya, o sa Facebook?
Oo, YouTube.
Ah, YouTube.
Kuya, tanggalin mo yung ano mo, yung yan, para mamaya buo yung, ayan, kukunin ko kasi yan para sa front nyo.
Okay, sige.
Yung taxi vlog natin, taxi space vlog, victory yung vlog. Makikita mo na kaagad yan para mamaya mag-link sa'yo.
Okay, ayan kuya na ano na kita, na subscribe kita.
Ayan. Nandito tayo mga kababayan, palabas ng Roxas Boulevard.
Ayan, isang 24 years old, isang 14 years old. Magkapatid. Sila ngayon ang free ride natin mga kabayan. Ito, Roxas Boulevard na mga kababayan. Ayan, kuya, shout out mo yung mahal mo sa buhay. Bahala ka na kung sino.
Shout out kay Maria, kay Leonora, tsaka kay Teresa.
<laughs>
<laughs>
Ayan, pinagsabay-sabay na ni kuya.
Sabay-sabay na. Shout out sa inyo guys.
Huwag lang kayo mag-aaway.
<laughs>
Ayan.
Ikaw kuya, ilang taon ka na po?
Ako 49.
May anak ka kuya?
Yung asawa ko.
Ah, okay. Okay.
<laughs> Ako Bicolano.
Taga saan naman kayo kuya? Ah, sa Bicol.
Oo. Lagi kayo nagtataksi.
Usually Grab. Kaso wala kaming mabook eh.
Ngayon, natsimpuan nyo pa yung free ride na.
Kaya, oo, natsyempohan ka pa namin kuya.
<laughs> Usually, meron akong video kahapon sa live. Isang taxi driver din, magbibigay na siya ng free ride.
Mm.
Magiging dalawa na kami.
Ah, okay.
Para ano, yung talagang makapagbigay ng serbisyo sa...
Mm.
Hindi na natin kailangan tumakbo pa ng chairman or kagawad.
Oo nga, kuya, tama.
Kung kaya naman natin magbigay ng serbisyo sa mga kababayan natin. Sabi nga maliit na halaga pero yung pambayad nyo kay kuya, madudugtong nyo na ba? Pwede nyo nang ibili ng burger. <laughs> Conforme kung malapit burger, pero pag malayo, kasi minsan malalayo ang nabibigay kong free ride.
<laughs> Mm. Ah, talaga kuya.
Pag ganitong linggo naman, hindi naman kasi matraffic.
Mm.
Eh, nasa EDSA tayo mga kabayan. Kakaliwa sila. Kaliwa tayo dyan, no?
Apo.
Kaya dyan ako ninakawan ng cellphone.
Diyan?
Yung BPI na yun.
Doon banda.
Oh, grabe, iskinita siya. Tapos, pagpasok mo ng ganon, pagbaba ng pasahero, nakatapat dun sa parang may kariton na nagtitinda din ng mga cellphone-cellphone. Tapos, yung sa likod niya, meron pala siyang ano, meron siyang kortina na maliit.
Ah, pasahero mo yung kumuha?
Nakatakip dun sa parang pintuan.
Mm.
Basta bumaba, iikot lang dun sa parang kariton. Tapos, ano siya, papasok, pag pumasok dun, biglang naglalaho yung tao. Hindi mo na siya makita. Eh yun pala, pagpasok mo, katayan na ng cellphone. Kaya, okay lang naman, wala namang problema. Kaya lang nahirapan ako yung ano, yung account ko, paano ibalik.
Mm, mm.
Dahil ngayon, naka-registered tayo, yung mga link ng cellphone mo, hindi mo na talaga makukuha, hindi mo mabubuksan dun sa ibang ano, ewan ko kung yung iba nakakapagbukas sa ganun.
Mga SIM card, SIM card.
Perwisyo dahil magpapaano ka pa. Affidavit of loss, police report.
Mm, mm.
Mahirap. Kaya ate, shoutout sa'yo.
<laughs> Ang galing mo, kuya, ate.
Saludo ako sa'yo. Ang galing mong dumiskarte. Ang galing mong dumukot ng cellphone ng hindi iyo. Hindi naman nakakaano. Kaya lang parang hindi ka makamove on na harap-harapan kang kinuhanan.
Mm.
Unless na, kuya, wala akong pamasahe. Kulang yung pera ko. Wala namang problema kasi nagbibigay naman tayo ng free ride. Pero yung interesa naman yung gamit natin, hindi naman mamahalin, hindi naman maganda.
Mm.
Ayan, ilang minuto lang, oh, 10 minutes pa lang. Sa bawat pagsasakay nyo ng Grab, first time nyo talagang na-opera ng free ride na.
Mm, mm. First time.
<laughs> Kaya history sa inyo to. <laughs>
Oo.
Kaya mga kababayan, hindi ito sila, kuya, hindi tayo kilala, hindi rin natin sila kilala. Kaya yung iba nag-iisip na baka akala kapitbahay ko lang.
<laughs>
Tayo ay taga Caloocan, sila naman taga Pasay.
Mm. Kanan tayo dyan, kuya.
Tramo yun sa inyo, no? Tramo. Ay, Malibay.
Ah, Malibay.
Ayan, shoutout sa Malibay. Mga taga Malibay pala.
Mm.
Lalong-lalo na yung mga tirador din ng cellphone.
<laughs>
<laughs> Tapos,
Diretso lang tayo. Tapos U-turn tayo doon, kuya.
dito kayo.
Apo dyan.
Diyan.
Opo.
Ay, sa condo. Alam mo ba sa pagbibigay ko ng free ride, minsan, nahihiya ako kasi yung binibigyan ko ng free ride, minsan ang mga cellphone puro pa iPhone.
<laughs> Ayan, apo.
U-turn tayo dito. Galing ko mag-video yun, eh.
Yan. <laughs>
Magugulat ka nito. Tapos, kanan.
Diyan lang tayo. Sa dun sa orange banda.
Dito lang.
Ayun. Dyan. Thank you, kuya. You're the best.
Okay.
God bless you so much.
Sige. Ingat kayo magkapatid.
Ingat din, kuya.
Oo.
Alright. Bye, guys!
Thank you po.
Okay, okay.
<laughs>
Kayo nang bahala mag-share ng mga video nyo mamaya. Okay.
Okay, sige, kuya.
Ayan, mga kababayan, bababa na itong magkapatid.
Bye! Thank you sa free ride, kuya.
Thank you po.
You're the best.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Bye-bye po.
Episode 47, makikita nyo yan.
Okay, see you there, guys. Bye. <laughs>
Ayan mga kababayan, magkapatid ang nabigyan natin ng surprise. Ayan sila. Medyo masaya sila magkapatid dahil na sorpresa natin sa free ride. Mga kababayan, siguro araw-araw tayo magbibigay ng ganito dahil nakikita naman natin kung paano mag-react yung ating mga kababayan sa binibigay nating libre sakay. Mga kababayan, ito. Ingat kayo palagi at sana bukas Lunes ay maging bahagi din kayo ng free ride ni Kuya. Yan lamang mga kababayan. Baka naman pwede akong lumambing sa inyo, pa-like na, kahit like lang, okay na ako doon. At kung pwede, pa-share ng video ko or pa-subscribe ng mga video ko. Sige, bye-bye sa inyo mga kababayan.